Hi guys!
Saan makakarating yung kwatro mo?
Kamusta kayong lahat? <laughs> Louyin Antonio po yung host. Ayan. Ngayon po is Sunday, <laughs> day off namin.
Kapag day off lang, kahit kwatro lang.
Ayan, ang aking guest, ang aking hipag. My first time, ah, actually second time namin magsama for day off. Ngayon gagala ko siya. Kaya samahan niyo kami ha.
注意，為配合車站空調系統提升溫度，站內嘅溫度會不時上升。工程預計二零二四年第三季完成。感謝你嘅配合。
Ayan, gagala kami ngayon. Magde-date kami ng aking hipag.
Sa makakarating kwatro ma? Sa hanghaw!
<laughs> Daing ko siya sa Hanghaw kung saan may magandang mga isdaan. <laughs> Ah, sige, sakay na tayo ng tren. Hi guys! Kamusta kayo lahat? Louyin Antonio po your host and welcome to my channel. Ayan. Oh, day off day, day off day ng mga konyang. Ah, ngayon, oh, eto. Darren! <laughs> Oh. Ah, guys. <laughs> Ito yung mga kasama ko na hindi na kailangan ng uh, TikTok apps para magsayaw. Ayan. <laughs> Ganyan kami kasaya kapag kami ay nagde-day off. Ah, guys, dito kasi sa Hong Kong, ang helper dito is once a week, meron kaming isang araw na day off. Kasama pa pati yung mga statutory holidays namin dito. So, ito yung, yung mga time na nagiging ganyan sila. <laughs> Nagiging ganyan kami kasaya. Siyempre, may mga mga bagay-bagay pag nasa loob ng bahay na nakaka-stress, di ba? So, pag day off natin, dyan namin ilalabas yung saya, yung tawa, kasama ng aming mga uh, katulad na helper din. Hmm. Di ba? Sigahan lang, sige. Sige, magsigahan lang kayo diyan. Andito kami guys ngayon sa ano.
Talaga. Wala, wala kasi. Bakit shout out naman ako kay Bebe Mahart underscore. Bebe Mahart underscore. Inat mo na ba ang bebe mo?
Baby girl.
Kaya sila kasaya kapag day off namin.
Oh my God!
Dapat, tamo, balak pa natin magpunta ng Diamond Hill. Dito lang pala, masaya na tayo. <laughs> Pero, sa ano, twenty-eight daw.
Next time, next time. Sa twenty-eight, labas ako. Hindi na ako makakalabas ng August four.
Sa ganon.
Anniversary. Kasi late na lang ako kayo
Sandali, lugi ako. Sila lang nakikita sa camera. Siyempre, inggitera ako. Siyempre, inggitera ako. Hindi pwede sila lang ang masaya. Kasama ko dapat. <laughs> Hindi, may balak kasi kami pumunta ng Diamond Hill sana ngayon. Ayan ang problema. Whoops, hindi ako nakita sa camera. Ang problema, eh sila sis, ano, sila sis Vicky.
Maganda pala pumunta ng ospital, namumutla ako.
Hindi.
<laughs> Namumutla ako. Maganda mag...
Lalayo ako sa kanila since, ano, maingay kasi yun, no? Ang ingay kasi nga ni sis Baby. Ewan ko ba dyan, bakit ganyan yun?
Ano hindi mo? Hindi
Oh, sige, ha? Isang information lang pa tungkol sa dalawang yan. Ngayon lang po sila nakita. Ewan ko kung natatandaan nila yung pangalan ng isa't isa. Pero, eh, ganyan na sila kasi. Kaya na sila nakita.
Bakit? Close na kami. Bakit?
Oh.
Hipag ko. Hipag ko. Hello.
Kaya, <laughs> ano din parang puso.
That's my heart. Pinat mo na ba? Bebe mo.
<laughs>
Yung asawa ko. Parang tanga.
Oy, ipopost ko to sa YouTube.
Puso mo. Mo. Baka makahanap kami ng kapang.
Ah, to. <laughs>
Awa na. Awa na.
Oo, oh, for your information talaga, ngayon na sila nagkakilala, ngayon lang sila.
Maingin po talaga. Maingin kami dalawa. Sir. Mahihain din ako eh.
Ayan. <laughs> O yung mga...
Busog na busog ka na, hindi ka pa nag-aapunan eh.
There we go!
Hello, bebe!
Hindi ko maisama yung sarili ko, masyado akong malaki sa frame. Ang daya nila!
Ano ka kita? Punta ka doon.
Ay, ingitera kasi ako, hindi ako nakakasama sa frame. Ah!
Hindi na tayo bumalik.
Uy, yung latag ko nandun.
Ay, ando naman yung bag niya.
Ay, di ako
Yung maliit din.
Andyan na din eh. Ah, yan ang nilatag ko na.
Yan latag. Balikan natin daw, gising na ba sila?
Pabalik daw si Shari eh.
Mm.
<laughs>
Ang laki ng mukha ko dito. <laughs>
Kaya nga ikaw pinaghawa ko.
Kaya pala ayaw mong sumili pa.
<laughs> Siyempre, hindi ako kasama ka sa frame.
Siopaw na ang mukha ko. Basta nagiging asado pa yun.
Wala kasi kami pang merienda, guys. So, ito na lang. Tawa na lang ginagawa namin.
Iuutot na namin ito mamaya. Kami ng hangin. Para pag-uwi, may maiutot. <laughs> Kailangan baon. Ganda ng video dito.
Ano naman ang sinabi ng aking denim jacket sa mainit na panahon? <laughs> Ano sabi ng denim jacket?
Pangpang na nga yung ano eh.
Para sa mainit na panahon?
Pero bagay naman eh.
<laughs>
Nag-restaurant nga tayo.
At least ganda lang kasi init talaga. <laughs> Sa totoong buhay mo.
Dati di ka na nag-ano.
Actually, kasi talagang hindi yan. Kaya lang naisip ko sasalampak kasi.
Ah, o yun lang.
Nag-short ka. Ang bala ko kasi nga wala talaga.
Ako nakadress ako kanina.
Nakakrop top na ako susunod dito.
Kaya lang. Naka-crop top ka? Ako nga, ang laki-laki ng tiyan ko eh, Keber eh.
Oo!
Bakit? Hindi kayong bumili nito. Hinila ko to sa ano. <laughs> Hinila ko pa dun sa babae. <laughs>
Oy, ako nga, sister. Si, sis, natatanda mo yung...
Ay, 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 teka lang, teka lang.
Hoy!
Yung i-crop top mo, i-crop top mo. I-crop top mo. Teka lang! May nahulog. Hindi talaga kami.
Totoo. Totoo, mahinhin sila. Dapat pala dinala ko yung ano.
Diyos ko, napakainit.
Kailangan ko kasi ng fourteen minutes video.
forty minutes?
<laughs> fourteen.
Kailan? fourteen minutes na yan eh. Ayoko yan. Dami yan dun, mabangko. Eh, yung mga jekwa dito, maliliit naman. Kumbaga sa kanila parang sobrang balat. <laughs>
Kailangan censored ko yung mga sinasabi nila, guys. Mapapa, mapapalo.
Bahanap maghanap ko na lang din. Balat ba? Akala mo may pa-boxer-boxer, hindi ko sobrang balat lang yan, oy.
May balat na tapos malambot pa.
May pag ganun-ganon pa sila kasi baka bumapal. Wala namang bumaba kasi. Wala kasi na sobrang balat.
Kasi tinitignan ko yung sa amo ko eh.
So ayan na nga no, after ng masaya namin kwentuhan dun sa park, at dumiretso kami dito sa Diamond Hill. Ito yung tinatawag natin Little Korea of Hong Kong.